Nakipagplastikan po itong si Sandro Marcos sa media at kapwa congressman. Dahil imbis na sagutin at mag-resback sa mga banat ni Mayor Baste sa nangyaring Hakbang ng Maisug Dumaguete, abay nagkunwaring mabait pa at pabiktim ito, mga kababayan po natin. Which is tayo po ng mga ordinaryong Pilipino, dahil inobserbahan lang po natin ang kanilang estilo sa politika, nabasa na agad natin na magkukunwari lang ito na mabait at hindi nagagalit at hindi re-resback sa mga sinasabi ng dating Pangulo at ni Baste sa nangyaring naganap na Hakbang ng Maisug Dumaguete, dahil tumitindi na nga ang opresyon at panggigipit sa ilang politiko na kumukontra sa kanilang administrasyon. Ito ay ang ginagawa nilang kunwari mabait sila, hindi sila umaatake, pero ang nasa likod po nito, matinding panggigipit nga po ang ginawa nila. At hindi man sila direct na gumagawa, ang kanilang mga alipores po na hindi po nila yan madinay dahil may nagbibigay ng impormasyon, hindi lang kay Maharlika, kundi dito kay dating Pangulong Digong at pati si Bato ay may nakuha pang impormasyon na talagang may nanghihikayat na papasukin ang ICC sa ating bansa at pati ang aktibong pulis ay umano'y ini-encourage na magsalita. Naku po, at alam naman po natin kung sino ang nasa likod po nito.
Manggod, naa sila gipadagan nga papirma. Gitawag nila gikan kini sa Congress ni. Gitawag nila nga People's Initiative kuno. So ilang ginabuhat para nis mga wa nakibaw ha. Ilang gibuhat, papirmahon sila papel nga moingon nga uyon ka sa charter change. Human, tagaan kanila kwarta. So, form ni of vote buying. So, naman ay Senate hearing, nahitabo na, nga nagay nangangkon po, nga nahitabo yun ni dito sa Davao. Di, mo tong sinugdanan ani. No, ang nakapait manggod, ug tan-awon ninyo, wa pa'y 2 ka tuig nga naglingkod ni sila. Kini magon charter change, mao nilang pamaagi unta nga gusto nila kambyuhan ang gobyerno, ang system para mutaas ilang termino. Kini si BBM, kani nga template, kana ilang ginabuhat karon, mao gina kani adtong style po nila nga iyang amahan nagdugay more or less 20 years nga naglingkod kay di gusto magpapuli, di gusto mo agig eleksyon.
Kami mga taga Davao, palag mi. Di man na ingon ana. Kung gusto ka, wa may kaso, magdugay ka, pero ang ingon sa balaod, kausara ka mahimong presidente aning kalibutan, ani di na gyud ka makabalik. Tumanon ta lang to unta. Unya, kung gusto mo sa inyong partido, imuhang anak, imong pamilya ba diha, dili nimo maniobrahon kay nakatungtong kas gobyerno karon, pwede na nimo buhaton kung unsay gusto nimo kay hadlok tanan nimo. Pero sorry to say, kita karon nga nia aning gabi una nga niadto dire, wa mi nahadlok ninyo. Kuan, mo nana ta dire. Eh, di man gud na ingon ana ng kinabuhi ba? Gusto nila nga monopolya o nilang politika, unsa ba na ilang mga paboran nila dihang mga tao.
So ito yung mga magagandang ugali po sa mga Duterte, mga kababayan po natin. Kasi kung ano ang totoo, yun po ang kanilang sinasabi. Hindi po ito nakikipagplastikan na kunwari bait-baitan sa harap ng media at sa harap ng publiko. Sila po kung ano ang kanilang naobserbahan, kung ano ang kanilang naramdaman, ay kailangan nilang sabihin kasi pangit naman na talagang malinaw na isang panluloko po ang ginagawa nitong administrasyon ngayon sa ating bansa at nagkukunwari na mabait at nagkukunwari na sila po ay hindi nanggigipit, hindi nang-oopresyon. Pero sa ilang pag-iikot po nitong Hakbang ng Maisog, naramdaman po natin na talagang matindi po ang kanilang ginagawang panggigipit. Nakita na po yan sa Davao del Norte. Ngayon, ito na po yung apekto sa Cebu City. So ginagawan po nila ng iba't ibang klaseng kaso at complaint at hindi pa po pinapareceive sa mga complainant, abay may preventive suspension na. Ganon din po yung nangyari kay Gobernador Mamba na kung saan ay kumontra din ito sa pagpapatayo ng ilang EDCA site sa Cagayan Province. So ito po ang sinasabi ni Mayor Baste. At tapos ang sagot dito ni Sandro, eh, wala lang, nirerespeto pa rin daw. So talagang nakikipagplastika na lang ang mga ito ano, para sabihin na sila ay biktima at kaawaan <laughs> ng taong bayan. Pero siyempre, alam ng taong bayan kung ano po talaga ang kanilang pag-uugali.
Mao na'y makaguba og nasod. Yung istorya man na sa former president, form of cleansing man gyud ang elections. Kay og naa tay mga gipambutang diha na mga opisyales nato ug di ta kauyon, naa gyud tay regular nga panahon para mopili. Kay og wa ta kauyon, di maayo para sa lugar, pulihan nato. Pag wala na, pugsit ta diha.
Di karon adto na migkuan nay uban mga lugar nga niingon nga didto unta po sa ilang lugar nga muadto ang TOPS kaning maisog, hakbang ng maisog para mo musulti. Kaya ato man ning katungod. Ano ilang gibuhat dito sa Tagum ni nahitabo. Kining Tagum mao ning Davao, pila ba ka minuto magstorya ni? Hindi, para nis mga wa nahibaw manggod, kinanglan mahibaw mo. Kinanglan mahibaw mo. Kaning Davao, naay Panabo, naay Carmen, naay Tagum. Mao na siya. Ang gobernador dito, si Governor Jubahib. Katong nahibaw nila, moadto mi dito, gusto mi mosulti lagi sa nahitabo aning tanan karon. Ilang gisuspende. Gipangitaan nila mali kuno, girecall lang nga sakyanan, kanang very petty lang kaayo gyud nabutang. Human gisuspend nila 60 days. Gobernador na, elected na mga tao. Unya, kitungod lang, di sila kauyon, nga ning sugod ang gobernador dito, magrally kuno me, ilang gisuspend. Ipangitaan nila kuan. Grave abuse of discretion ang
So yan po yung sinasabi natin na kahit pagbait-baitan pa po itong si Sandro Marcos, itong si Bongbong Marcos at ang kanilang kaalyado, nagkukunwari sila po ay talagang birhin, sila po ay mababait. Alam na po ng taong bayan. Kasi ang kanilang ginagawa ay kitang-kita naman talaga. Na tingnan niyo po ang kanilang ginagawa sa social media. Ginigipit nila kung sino man ang magsasalita, nagpa-flood sila ng mga trolls, tapos sasabihin nila na hindi nila kagagawan at biglang lumalabas yung mga screenshot na nagbi-meeting ang kanilang mga organizer, itong mga recruiter ng mga trolls at naniningil. So, paano po natin sila mapapaniwalaan dahil taliwas po ang sinasabi nila sa kanilang aksyon? Kaya lalong nagagalit ang taong bayan sa ginagawa nilang pangsusupil, pang-CCL sa ilang mga opisyal ng gobyerno na hindi pumapabor sa kanila. Tingnan mo ngayon ang ginagawa nila, mga kababayan po natin. Imbis na unahin ang pangunahing problema ng ating bansa, sila ay nagpapalakas ng kanilang alyansang politika para mapapanatili ang kanilang puwersa. So, ganun yun.
Ang man, walay abusuhay. Di lang ka mga busar sa imuhang kuan aron tanan makaduwa og patas. Nasakto ba? Itanawon ninyo, tanawa ang Congress karon, daghang kay batanon. I think more than 50% of Congress mga batanon na karon. Unya mao ning liderato nga ehemplo karon.
Bata pa, buaya na. <laughs> Nangyari dyan.
Na diha maghangad. Kami, ako, 36 anyos ko nga mayor ko. Ug mao nang sundo nako, di ko mosugot. Kay di maayo para sa ato ang tanan. Di maayo para sa nasod nato. Kung iya na ilang style, power tripping, kung makuha nila lang gusto kay tungod naa sila sa kuan, mag-unsa na lang man to mga tao nga nasa pinakaubos. O ang Pilipinas ra bagyo, porting paita. Wa gyud tay mapadulngan ani. Ikabalo mo, tinuod lang, lisod man gyud kay ato sitwasyon. Di naman nato mapili, diri man ta na tao, Pilipino man gyud ta. Kayod lang gyud ta. Kayod, tinabangay, ug pagkahiusa. Pero, kung ingon na imuhang ay, sige lang god. May
Ganon talaga, Boss Baste, tiyaga-tiyaga na lang. May mahigit na 4 na taon pa tayong aantayin. So ganun pa man mga kababayan po natin, kahit daw sa mga ganitong sinasabi ni Mayor Baste, abay nakipagplastikan pa itong si Sandro Marcos at sinasabing nirerespeto niya pa rin itong si Mayor Baste at ayaw niya nga daw magbigay ng komento sa banat ni dating Pangulong Digong. Kasi ang banat nga po ni dating Pangulong Digong dito kay Bongbong Marcos ay failure nga po ang grado na ibinigay ng dating Pangulo. Ang sabi niya nga dito, "Bongbong Marcos, ako advice, hindi naman kita iniinsulto, pero para sa akin, yung performance mo is or was until now is failure. Still a dismal failure, puro ka Ingles." Tama naman talaga yan mga kababayan po natin. Medyo masakit po yan na ikaw ay isang presidente ng isang bansa, sabihan ka na failure pagkatapos ng 2 taon mo po na pinaghirapan at yung pag-travel mo, naikot mo na ang buong mundo ha, sa iyong pag-upo bilang presidente, tapos sasabihan kang failure, di ba? Ang sarap ng travel-travel mo sa ibang bansa, eh, failure ka pa rin pala. Bakit? Eh, puro na lang pangako, pledges. Walang nangyayari po at lalong nagmamahal ang mga pangunahing bilihin sa ating bansa. Ang kanilang solusyon, import, import. Hindi binibigyan ng tulong ang mga kababayan po nating farmers. So ngayon medyo gumagalaw na sila, nagpapakita na sila na kunwari nagbibigay na sila ng mga ayuda, subsidiya sa ating farmers. So ngayon pa lang sila nagsisimula dahil mukhang nasasaktan na po sila sa mga hinanaing ng taong bayan.
Game works. And my dad, same thing naman. There have always been accusations hurled. There has always been mudslinging. Regardless of what Mayor Baste says, I still have the utmost respect for him. I still consider him a friend. If he wants to talk to me about it, he's more than welcome to any time. He has my number. I'm not gonna comment on any statements of any former president.
So itong si Sandro, mga kababayan po natin, eh alam po natin maaga po na impluwensyahan ito ni Tambaloslos at siyempre yung kanyang ina. So alam po natin itong si Bongbong Marcos ay mabait po ito, mga kababayan po natin. Pero dahil sa kanyang kabaitan ay wala na po sa katinuan ngayon magdesisyon at mukhang nauutusan na lang ng kanyang asawa at ng kanyang pinsan na piling presidente na nga po kapag magsalita. Pero sa survey, eh, hindi nga halos makakuha ng 1%. Naggagater nga lang sa 0.04% sa pagka-presidente kung sakali. Kaya ang kanilang solusyon, People's Initiative o kaya Charter Change para sila ay manatili sa pwesto. So pera nila ang kanilang gagamitin, alam po natin yan sa darating na mga election. So magkaka-eleksyon na po at sana po ay hindi na dapat iboto ang mga ganitong klaseng politiko. Imbis na tulungan ang ating mga kababayan na mahirap, ilalong papahirap pa. Iba paano kasi hindi naman nila naranasan talaga na maging isang mahirap. So yan muna yung ating update at maraming salamat. Kung nagustuhan niyo po ang video ito, huwag kalimutan i-like, i-share at mag-subscribe na rin kung kayo po ay bago lang sa ating channel. Maraming salamat.